Bilang tugon sa kakulangan sa mga doktor sa Bureau of Corrections, inilunsad ngayong araw ang teleconsult ng D O J at BuCor para sa mga P D L na nangangailangan po ng tulong medikal. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Bukod sa siksikang kulungan, isa rin sa malaking problema ng mga persons deprived of liberty ang pagpapagamot. Aminado rin kasi ang Justice Department na kulang na kulang ang mga doktor sa mga pasilidad ng Bureau of Corrections para tutukan ang kalusugan ng mga P D L. Kaya naman, ngayong araw, inilunsad ng D O J at BuCor ang telemedicine para sa mga P D L sa Correctional Institution for Women. Kahit online, makakapagpakonsulta na ang mga P D L.
Kunyari may sakit ka, pwede mo nang makita doon kung ano yung pwede mong gawin. Uh, kung gusto mong me- medyo obese ka, ano yung mga pwede mong gawin, and then the app will tell you, ito yung dapat mong gawin, ito yung dapat mong kainin, ito yung dapat exercises. So, ano siya, uh, hindi lang yung telemed, but uh, complete medical uh, solutions for, for, uh, for our P D Ls.
Hindi na rin naman problema ng P D L ang gagastusin dahil sa pakikipagtulungan sa pribadong sektor, mabibigyan ng isandaang vouchers ang C I W para sa libreng konsulta.
Hindi na sila mamroblema sa magpagbabayad kasi alam po natin, uh, nandito po sila sa loob and then uh, mahirap din silang makahanap ng livelihood. So alam po natin yun. So with that, nagdu- nagdo-donate din po kami ng telehealth vouchers.
Sa ngayon, sa C I W pa lang inilunsad ang programa, pero target ng D O J na gawin ito sa lahat ng pasilidad ng BuCor.
Hopefully, at least by the end of uh, this administration man lang, at least maka, mas mataas na number ang ma-provide namin.
Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.